Hi guys, madigar alok lok langon. Ni Golawi ni Miturak kayo na bunsuron ko kani gardening ko. Asta giturak si kakasila kayo asta biga para pamulang ko. Tagmangang ko ng kargan. So nigo Go, so muli ad. Dilek sama maapad mi pile, so mi So on daad sunod kanayat so panahon na godo at syudad. Na din iring kataw nga na sunod na mabakar. Nigo sekot adin nagkagatasan. Mabagat ng kanak ni karga karga. So nilagin lagi, da Pero pamiritan ko, so gimong ko dun exercise. Mika exercise ka pa, Mika pamula kapak gulay. Mi sunod ni Agla aglagi na wad magpagari as nagkapadeng na ni kasalagang ko pagdunggo ko daan baring baring ni ko ng kamatoryo kay simod so ko din ikapira ko kinami bunsuri so matagas sunod ita kanon so duwan mga ramot kalap po. ni mga bunsur ni para kato mga gulay nagkabad iring po ka na mga timon sitaw as tabunta imuang ko skandak kabadan dan, so para dilig para kung dumalag mas kandan di datas ni darandini tubang umanang ko sarulan so duwan pa para kapamulaan ko kay kanot tubang pamulaang ko tagotong ukra asta mga mga katumbal. So nigo, panamaran ko bansuwalan para glumok ni Tana. At ik diri no manggod ni panamaran bansuwalan. Diri sunod makaramot e pamula no. So labong denggok, anda abuno no. Kung magasa sunod e pamula no. Doon mga manubo o glabe, ginsa kana na. Maksabad, andim po man yan. Maakog pamula sa agpok gulay. Iawat din sa agpod malik gulay. Magas man e ko. Mika po na glabe. Ni mga tugbong ni pamulang kugo. So nigo, minemolo ni mika pamula ng kabasal, buntang, asta mga tugbong. So nigo, kanung ko did po si pang ni kanak mga glumon. So nidang po matsunan sunod. Pakita kita, kita Eki. See you to my next vlog.